At maanghang na salita na wala namang kabuluhan, wala namang kinalaman sa serbisyo publiko. Ang mga kandidato ng Alyansa ay kasama natin sa pagtataguyod ng interes at kapakanan ng bawat isang Pilipino. Ipaglalaban po natin ang ating soberanya at yan ay gagawin natin sa pamamagitan ng magandang pag-uusap sa pagkadiplomatiko at sa pagpapakita ng dignidad ng mga Pilipino. Hindi natin isusuko ni isang pulgada ng ating teritoryo. Hindi tayo kailangan sumunod sa kahit sino mang dayuhan. Tayo po ay may ganap na karapatan at dapat makinabang sa yaman sa ating sariling bayan. Sa laban naman kontra sa krimen, kontra sa droga, wala po sa amin ang naniniwala na ang solusyon ay pumatay ng libo-libong Pilipino. Ang dapat po dyan, para masolusyonan po yan, ang ating magsulat ng magagandang batas, ang ating pagsuporta sa mga pulis, ang ating pagsuporta sa ating mga local government officials upang magawa nila na mabuti ang trabaho nila. At sa pagdating naman po sa ekonomiya, ito po ang pinakamahalaga na ating ginagawa ngayon dahil tayo ay bumabawi pa lang tayo ngayon sa pandemya. Kaya kailangan na bigyan natin ng pansin ang ating ekonomiya. Eh, para sa trabaho, huwag naman natin puntahan, huwag na natin balik-balikan. Hindi natin kailangan ang mga iligal na industriya kagaya ng mga POGO na naging pugad lang naman ng krimen at karahasan. Kaya't po ay binan na po natin yan. At ang tunay na solusyon ay para sa trabaho at sa kabuhayan at suporta sa maliliit, sa mga nangangailangan. Yan po ang tunay at tamang solusyon sa mga problemang yan. Magkaisa po tayo sa pagpili ng ating mga leader na tapat sa kanilang tungkulin. Buo ang panindigan at handang maglingkod para maging mas maginhawa ang ating mga kabuhayan. Ito po ang ating alyansa. Ito po ang ating hinaharap sa inyo. Ito po ang magdadala sa atin ng kaunlaran. Ito po ang magdadala sa atin ng pagkakaisa. Ito po ang Alyansa.
Mag-resign ka na!